Ayan, tirang panalo na po. Tirang panalo ng Luis Jasaan. Simpleng binibini.
Isang dalagang Pilipina ye.
Oh, wag. Ayan, sabayan po natin panoorin mga idol kung maubos ba to ni Luis, tirang panalo.
Alak ka.
Ayun.
Talagang hinigpitan na yung laban.
Ayan, 6 na bilog na lang.
Parang tatapusin na ata ito ni Luis. Ito na.
Lahat po nakatutok talaga mga idol. Ayan, mga vlogger.
Nanumbalik na yung Mixi.
Grabe talaga.
Ah, grabihay.
Ayan.
Tago man.
Ayan mga idol.
Ay, open.
Nakatutok yung mga ano. Seryoso na po. Ayun, inisa-isa talaga. Inisa-isa. Grabe. 14 years old na babaeng tirador sa Jasaan. Naglilihab yung mga kamay. Ayun. Tatlong bola na lang. Simpleng tira lang yung ginagawa. Pero sobrang epektibo. Grabe hay. Ano? Grabe talaga. Pang champion talaga ang ginawa ng babaeng Jasaan mga idol. Last two balls na lang. Champion na. Inhale, exhale. Pag tinulak to, panalo na to.
Nako po.
Lahat po nakatutok. Ayan po, grabe. Ayan na po. Ayan. Ano, may pumalakpak na talaga. Grabe ay. Luis ng Jasaan, naglilihab yung mga kamay. Grabe ay.
Umabot na tayo sa
Nandito na po mga idol, titirang panalo na po. Ayan, isang bola na lang po mga idol ha.
Ipasok ito ni Luis.
Pag pumasok,
Ang tira sa sis. Panalo na po siya sa set.
panalo na po pag pumasok. Luis ang Jasaan, oh! Panalo talaga. Ano. Grabe ay mga idol, grabe ay. Ayan po. Ayan po mga idol ha, panalo na po. Ayan. Champion na talaga, champion po, grabe. Panalo po, panalo ang Luis Jasaan mga idol ha. Panalo po.